Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Maganda ang sense of responsibility ng mga Aries sa araw na ito dahil sa malakas na impluwensya ng Mercury at Pluto na makatulong sa iyo na makapag-focus ka sa iyong mga prioridad ngayong araw. At sa araw na ito, ayaw mong takbuhan anuman ang mga problema, hinaharap mo ito ng buong tapang. Maganda rin ang araw na ito kasi ang mga Aries, mas mabusisi kayo ngayong araw. Magkakaroon rin kayo ng karagdagang energy pagdating sa inyong mga gawain. Kaya marami kayong matapos ngayong araw. Maganda ang paglilinis ninyo ng inyong isipan at konsensya. Sa araw na ito, ang mga Aries mahilig magpatawad, mahilig na ayusin anuman ang mga gusot, lalong-lalo na pagdating sa mga relasyon. At ngayong araw rin, magiging mataas ang iyong mga ambisyon. Merong malakas na kagustuhan ang mga Aries na i-improve kung ano paman ang mga layunin nila kasama ang mga pangarap nila para sa inyong pamilya. Sa araw na ito, Aries, maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Marami sa mga Aries ngayong araw magbibigayan, mag-usap ng maayos. Meron lang iba na maaring maapektuhan ngayon sa kung ano ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Kaya yung ibang mga Aries, kahit wala namang masyadong mga problema, pero madali kayo na maapektuhan kung ano rin ang mood ng ibang tao. Sa araw na ito, maayos ang pasok ng pananalapi at magaling ang mga Aries ngayon na timbangin kung anuman ang mga challenges, anuman ang sirkumstansya nila sa buhay. Ngayong araw, marami sa mga Aries ay mas practical. Nakikita ninyo kung ano ang realidad ng buhay at yung iba naman sa inyo ngayong araw, lalo kayong magtiwala sa ibang tao at gumagawa kayo ng effort, lalong-lalo sa direksyon na gusto ninyong tahakin. Maganda ang araw na ito kasi merong maayos na pag-uusap ang mga magkapamilya o kaya ang mag-asawa sa araw na ito ay nag-uusap ng maayos kasama ang mga anak. At maganda rin ngayon ang concentration ng mga Aries pagdating sa kanilang trabaho. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 5, 10, 12, 22, 26 at 32. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw, determinado ang mga Taurus. Mas fair kayo ngayong araw, nakikinig kayo sa kung ano rin ang mga eksplanasyon ng ibang tao. At sa araw na ito, aware kayo kung sino ang mga tao na pabigat o kaya yung mga tao na disturbo o kaya nagsasayang ng oras. Kaya nagiging mapili ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa kanilang mga barkada o kaya mga kaibigan. Ngayong araw, marami sa mga Taurus madaling mapagod kaya alagaan ninyo ang inyong kalusugan. Marami sa inyo medyo mababa ang inyong stamina at yung iba sa inyo kailangan ng karagdagang tulog. Ang pag-ibig naman sa araw na ito, merong mga Taurus nagkakaroon ng problema at hindi pagkakaunawaan sa pamilya at lalong-lalo na sa mga magkakapatid, kaya bantayan ang mga ito, merong mga selosan o kaya merong iba nakikipagkompetensya, kaya kailangan pag-usapan ng maayos kung anuman ang problema sa pamilya. Maayos naman ngayon ang pasok ng pera para sa mga Taurus, lalo na sa mga Taurus na lalong nagsusumikap para sa kanilang trabaho at lalo kayong nagiging determinado na abutin kung anuman ang gusto ninyo sa buhay. Ngayong araw, Taurus, malakas ang impluwensya ngayon ng enerhiya ng Mercury. At ang Mercury ay may kinalaman ito sa iyong komunikasyon, sa talas ng iyong isipan at sa iyong pagbibigay ng rason. Kaya magaganda ngayon ang mga diskusyon kasi magaling ang mga Taurus sa araw na ito sa kanilang mga pakikipag-usap. At sa araw na ito, maganda ang pag-focus mo sa kung ano ang gusto mong gawin sa isang tao. Maganda rin ang iyong bilis ng utak pagdating sa intensyon ng ibang tao. Mabilis mong mahuli ngayong araw kung sino yung mga totoo sa iyo, kung sino yung plastic, kung sino yung mas maganda ang personalidad. At sa araw na ito, nagiging malawak ang pag-unawa ng mga Taurus. Marami kayong mga katanungan pagdating sa mga nakaraang linggo, ano man ang mga naganap noon, ay nagkakaroon kayo ng katanungan. Pero sa araw na ito, mas malibang ka, mas maging creative ka at malaya mong ipahayag ang iyong sarili. Maganda ang focus at commitment ng mga Taurus ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 2, 3, 13, 18, 24 at 44.
Hinay-hinay sa araw na ito, Gemini, merong mga tao ngayon na mahilig mag-scrutiny at para bang i-criticize kung ano man ang iyong mga desisyon sa buhay. Sa araw na ito, kailangan mong maging matatag. Magaganda pa naman ang rason ngayon ng mga Gemini, pero yung ibang mga tao ngayon parang nagmamasid, binabantayan kung ano ang iyong mga ginagawa. Maganda ngayon ang mood ng mga Gemini sa araw na ito, malibang ka, ma-enjoy mo ang iyong mga kaibigan at ang mga kasama mo sa trabaho. At ngayong araw, maayos ang iyong energy. Mas active ang mga Gemini ngayong araw. Ang dami-dami ninyong gustong gawin at maganda ang pasok ng pananalapi. Ang problema sa araw na ito ay nasa mga relasyon. Merong mga asawa ngayong araw na maaring magselos o kaya yung mga mag-asawa o kaya yung mga magpartner hindi nagkakaunawaan. Merong mga pag-uusap na hindi nakikinig yung isa. At sa araw na ito, maganda naman ang kumpiyansa sa sarili ng mga Gemini. Palaban kayo pagdating sa inyong ambisyon at nakakaroon kayo ng karagdagang motibasyon. Malakas ang inyong conviction sa inyong mga pinaniniwalaan sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa inyong mga pangarap sa buhay. At ngayong araw, klaro sa mga Gemini ang mga memories, mga dating nangyari, at importante sa iyo ngayong araw na madiskubre kung ano man ang sagot ng iyong mga katanungan. Parang sa araw na ito, napaka-aktibo ng mga Gemini at mas porsigido kayo na hanapan ng solusyon ang mga problema. At ngayong araw, busy ang karamihan sa mga Gemini, lalong-lalo na sa tahanan. Parang ang dami ninyong gustong gawin, i-organize ang isang bagay. At ngayong araw, ang dami-daming iisipin ng mga Gemini. Pero ang kabuuang enerhiya ay maayos naman. Ang pag-ibig lang ang nagkakaroon ng konting problema sa araw na ito. Baka yung ibang mga Gemini merong mga gustong gawin pero hindi pinapayagan. At yung iba naman ay baka nagkakaroon na ng konting bagot sa isang relasyon, kaya bantayan lang ang mga tentasyon sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 2, 12, 16, 28, 39 at 41. Marami sa mga Cancer sa araw na ito medyo defensive pagdating sa kung ano ang mga sinasabi ng ibang tao. Ngayong araw, palaban ang mga Cancer at mahilig kayong pumatol ngayon sa kung ano ang mga sabi-sabi ng ibang tao. Mahalaga ngayong araw, habaan ang pasensya at mag-focus lang kung ano ang mga plano mo sa araw na ito, ano ang mga gusto mong gawin. At huwag sayangin ang iyong oras sa mga tao na kahit ano ang iyong explanation ay hindi rin naman nakikinig kasi Paniniwalaan nila ang mga gusto nilang paniwalaan. Sa araw na ito, maganda naman ang pag-ibig, maayos ngayon ang pasok ng pera, maganda ang iyong energy, pero hindi maiiwasan, merong mga iilan na maaring susubok na masira ang mood mo ngayong araw. Pero positibo ang araw na ito para sa mga Cancer dahil ngayong araw ang dami-daming gagawin ng mga Cancer, napakatalas ng inyong utak sa araw na ito, ang taas ng inyong motibasyon, lalong-lalo na sa mga mahihirap na sitwasyon. At sa araw na ito, ready ang mga Cancer pagdating sa mga pag-aaral, ready kayo na mag-adjust sa inyong pakikipag-usap, sa pakikipagkonekta ninyo sa ibang tao. At sa araw na ito, malalim ang commitment ng mga Cancer na ayusin kung ano man yung mga problema, gawan ng solusyon. At sa araw na ito, maganda naman ang paghanap ng mga Cancer ng mga makakatulong sa kanila. At hindi kayo mahihirapan kasi mas maraming tao ngayon ang ready na tumulong sa mga Cancer. Malakas ang inyong pang-akit sa araw na ito. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 1, 6, 12, 21, 32 at 34. Mas nagiging maingat naman ang mga Leo sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa kanilang mga plano. Ngayong araw, maayos ang takbo ng pag-ibig kaya merong pagbibigayan sa araw na ito at maayos na pag-uusap ng mga mag-asawa o kaya magkarelasyon. At sa araw na ito, mas maayos ang pasok ng pananalapi kumpara kahapon. Marami ring matapos ang mga Leo ngayong araw kasi mas aktibo kayo sa araw na ito at mas maramdaman ninyo kung anuman ang progress ng inyong mga ginagawa. Ngayong araw, napakatalas ng isip ng mga Leo. Ang dami-dami ninyong naiisip, lalong-lalo pagdating sa isyong pera at sa inyong trabaho. Magaganda rin ang iyong mga estratehiya sa araw na ito at ang focus mo sa iyong mga gawain ay mataas. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor kaya mahilig mag-imbestiga ang mga Leo sa araw na ito. Mahilig kayo na hukayin kung anuman ang mga malalalim na rason o malalalim na kahulugan ng mga pagsasama sa araw na ito. Marami rin sa mga Leo ngayong araw mahilig makinig, mahilig mag-obserba at marami kayong matutunan sa araw na ito. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 6, 10, 20, 22, 30, 37 at 40.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Virgo dahil ngayong araw ang mga Virgo ay mas practical. Naiisip ninyo ng seryoso kung ano ang mga pangangailangan ng pamilya. Ngayong araw, karamihan sa mga Virgo mas palaban at walang imposible para sa inyo. Magaganda ang inyong vision pagdating sa inyong mga plano at sa araw na ito mas seryoso kayo para sa inyong pamilya. Ngayong araw lang, maraming mga tao na makaapekto sa mood ng mga Virgo. Yung iba ay madaling mapikon sa araw na ito, madaling magalit kasi marami rin ang mga magugulo sa iyong kapaligiran ngayong araw. Buti na lang mataas ang resistensya ng mga Virgo sa araw na ito. Marami kayong matapos na trabaho, lalong-lalo na ang mga bagay na inaasahan sa inyo sa inyong trabahuan. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury sa iyong sektor Virgo. Ang Mercury ang makatulong sa iyo na marisolba ang mga problema dahil sa komunikasyon. At ngayong araw rin, mas maging malalim ang pag-unawa mo sa isang minamahal. Sa araw na ito rin, maipakita mo ng ayos kung ano ang iyong nararamdaman. Nakikipagkompromiso ka, nakikipagsundo ka, at maayos ngayon ang pag-adjust ng mga Virgo. Maganda rin ang iyong inspirasyon ngayong araw at mas willing ka na makisama at mas involved sa iyong mga gagawin. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 1, 8, 10, 27, 36 at 38. Maganda naman ang sense ng mga Libra sa araw na ito dahil ang focus ninyo ay sa progress, kaunlaran ng kung ano ang inyong ginagawa. Ngayong araw rin, ikaw, Libra, nagiging leader ka. Ikaw ang nangunguna ngayon sa iyong mga trabaho o kaya sa tahanan. Mas practical ka, mas solid ang iyong mga desisyon sa araw na ito at nagpapakita ka rin ng suporta ngayon sa ibang tao. Ang mga taong wala sa mood ay maaari na maging magaan ang kanilang pananaw dahil sa iyo ngayong araw. Maganda ang iyong tolerance at sa araw na ito, mataas ang iyong energy kaya marami kang matulungan, marami ka ring magawa. Ang problema sa araw na ito, Libra, ang pasok ng pera na napakabagal at napakababa rin ng income na pumapasok sa araw na ito. Ang pag-ibig rin ngayong araw ay maaaring magkaroon ng problema dahil sa pananalapi. At sa araw na ito, maganda naman ang appreciation ng mga Libra sa ibang tao, pero yung ibang mga tao ngayon medyo malamig at hindi masyadong nagki-care sa mga Libra. Buti na lang ang focus ng mga Libra sa araw na ito ay mag-research, mag-aral, at mamayang hapon malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Lalong maging organisado at lalong gusto o mahilig maglinis ang mga Libra mamaya. Sa araw na ito, ang focus ay nasa negosyo at sa mga dapat harapin. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 10, 16, 19, 25, 36 at 43. Magaganda naman ang imahinasyon ng mga Scorpio sa araw na ito, pero ngayong araw, malalim ang challenges sa araw na ito. Merong mga problema, yung iba nadidisappoint kaya nauuna na ang kanilang frustration. At yung iba naman, medyo nahihirapan sa mga problema dahil ang problema ngayon ay nasa pera, nasa pangangailangan. Sa araw na ito, marami sa mga Scorpio madaling mapagod kaya kailangan ninyong alagaan ang inyong sarili, siguraduhin na kayo ay nakakakuha ng sapat na tulog at pahinga. Maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig kaya marami ang makipagtulungan sa iyo ngayong araw, maraming gustong umunawa at mag-adjust. At sa araw na ito, ikaw, Scorpio, magkakaroon ka ng lalim pagdating sa iyong mga ambisyon, lalo kang magkaroon ng malalim na motibasyon at aayusin mo ngayong araw ang iyong mga pangarap. Yung ibang mga Scorpio, naaakit kayo sa ibang tao na mahilig magbigay ng advice o kaya makasagot sa iyong mga katanungan. Friendly naman ang mga Scorpio sa araw na ito kaya mag-improve ang iyong network at yung ibang mga tao naman magbigay sa iyo ng karagdagang inspirasyon. Mamayang gabi, mas happy at mas payapa ang mga Scorpio dahil matulungan kayo ng enerhiya ng buwan na papasok sa iyong sector of joy. Kaya mas malaya mong maipahayag ang iyong sarili at kung ano man ang nilalaman ng puso mo ay mas maunawaan ng ibang tao. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 3, 8, 11, 27, 29 at 36. Malikot ang karamihan sa mga Sagittarius ngayong araw. Trabaho ng trabaho, galaw ng galaw. Kaya marami sa inyo pagdating sa bandang hapon at gabi, sobrang pagod. Lalo pa na ngayong araw mas maging busy ka. Maayos naman ngayon ang mood ng mga Sagittarius at maganda ngayon ang takbo ng enerhiya ng pag-ibig. Kaya walang masyadong drama sa mga pagmamahalan at relasyon ngayong araw. At maayos naman ngayon ang pasok ng pera kaya kahit papano, anuman ang mga problema sa pananalapi, ay maayos rin naman ang mga ito matugunan, mahanapan ng paraan. Mamayang hapon, malakas ang impluwensya ng Mercury na nagdadala naman ng kapayapaan kaya magiging maayos ang mga komunikasyon at mga pag-uusap ng mga tao sa araw na ito. Ang mga Sagittarius ngayong araw nakafocus sa negosyo, nakafocus sa pera, sa trabaho at sa kung paano nila ma-establish ang kanilang sarili.
Ngayong araw rin, karamihan sa mga Sagittarius nagiging maingat sa kanilang pananalapi, sa kanilang pera, sa mga business deals. Magaganda ang resolusyon na papasok sa iyong isipan at ikaw rin ay magiging mas maunawain ngayon, maunawaan mo rin kung ano ang mga ambisyon ng ibang tao. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 1, 2, 8, 9, 30 at 31. Ang mga Capricorn, sa araw na ito, mahilig hanapin kung ano ang katotohanan. Mahilig kayong mag-research at sa araw na ito, mas helpful kayo, tumutulong kayo sa ibang tao kahit na kayo ay meron rin kayong mga pangangailangan. Sa araw na ito, magkakaroon ng mga konting problema sa pag-ibig, sa pamilya at sa mga relasyon ngayon kasi mababa ang pasok ng enerhiya ng pag-ibig at medyo nagkakaroon ng tampuhan, mga pagsiselos, o kaya nagkakaroon ng inggitan sa isang magkapamilya. Bantayan ang mga ito. Busy ang mga Capricorn ngayong araw, ang dami-dami ninyong gagawin, pero ang focus sa araw na ito ay nasa pera at sa relasyon. Karamihan sa mga away ngayon ay dahil sa kakulangan ng mga bayad o kaya problema sa pera. Mahalaga na iresolba ng maayos ang mga ito at panatilihin ang respeto kasi karamihan sa mga hindi nagkakaunawaan ngayong araw ay nagmamahalan naman, pamilya, kadugo. Kaya sa araw na ito, huwag masyadong daanin sa init ng ulo kung ano man ang mga hindi pagkakaunawaan. Magiging malakas ang impluwensya ng buwan mamayang hapon, papasok ito sa iyong sektor ng tahanan at sa puso mo. Kaya pagdating na sa bandang gabi, mas chill, mas relax na ang mga Capricorn, unti-unti nang papasok ang iyong pag-unawa sa mga estratehiya rin ng ibang tao at kung bakit nila nasabi o kaya nagawa ang kanilang mga ginawa. Sa araw na ito, Capricorn, mas seryoso ka, kaya ngayong araw huwag masyadong pikon. Maraming mga tao ngayon ang makaapekto sa iyong mood. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 13, 27, 33 at 42. Ang mga Aquarius naman sa araw na ito, mahilig magmasid, lalong-lalo na sa mga tao na nagtagumpay na. Maraming mga tao ngayon, Aquarius, ang magbigay sa iyo ng inspirasyon. Lalo kang ganahan ngayon na abutin ang iyong mga pangarap at nagpaplano ka para sa iyong pamilya. Ngayong araw lang, madali kang mapagod dahil kulang-kulang ka sa tulog o kaya ang dami-daming stress na pumapasok sa iyong isipan nitong mga nakaraang araw. Kaya gamitin mo ito para lalong Mag-aalab ang iyong motibasyon. Maganda naman ang pasok ng pera sa araw na ito kaya merong mga Aquarius na swertihin o kaya makatanggap ng bonus o kaya makahanap ng mas maayos na trabaho. Maayos rin naman ang pag-ibig ngayong araw. Ang problema sa araw na ito ay nasa mga taong nakapalibot sa iyo. Meron lang ibang mga Aquarius nagkakaroon ng problema sa kanilang kalusugan, sa kanilang tiyan. Yung iba ay bawal pala yung mga nakain nila at yung iba naman ay kailangang mas maging mapili sa kanilang diet. Sa araw na ito, diretsa magsalita ang mga Aquarius, mas prangka kayo, nakafocus kayo sa inyong goals, kaya maganda ang pagtapos ninyo ng mga trabaho ngayon kasi sa araw na ito, maganda ang iyong awareness sa kung ano ang mga sitwasyon. Ikaw rin, Aquarius, ay mahilig ka ngayon na solusyonan ang mga pangangailangan ng pamilya. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong resources sector. Kaya pagdating na sa bandang hapon at gabi, hahanapin ng mga Aquarius kung ano man ang magpa-stabilize, magpalakas ng kanilang pananalapi. Marami rin sa mga Aquarius ngayong araw, ready kayo na paghandaan ang mga mangyayari sa mga susunod na araw pagdating sa iyong pananalapi. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 5, 10, 15, 22, 29 at 33. Kailangang balansehin ng mga Pisces sa araw na ito ang kanilang pag-ibig at relasyon. Maraming mga hindi pagkakaunawaan ngayong araw dahil hindi nagkakasundo sa kanilang mga pangarap. Ang mga mag-asawa sa araw na ito magkakaroon ng diskusyon o kaya mga pagtatalo dahil sa mga plano na hindi pareho. Ngayong araw, mababa rin ang pasok ng pera para sa mga Pisces, kaya nagkakaroon ng problema sa utang, sa mga pangangailangan at karamihan sa mga Pisces ngayong araw medyo nawawalan na ng gana, napapagod na dahil sa mga problema. Kailangan palibutan ng iyong sarili, Pisces, ng mga tao na positibo ang mga pananaw para lalo kang ganahan at magkaroon ng motibasyon. Very creative naman ang mga Pisces sa araw na ito at mas maging malalim ngayon ang bonding ng mga magpartner o kaya magkakaibigan. Meron ring positibong news na darating para sa iyo. Merong mga impormasyon na makuha ang mga Pisces ngayong araw na makatulong sa iyong magkaroon ka ng kalinawan pagdating sa kung maaasahan mo ba ang ibang tao, kung mapagkakatiwalaan mo ba. Magaling rin ang mga Pisces sa araw na ito pagdating sa mga negosasyon. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 15, 19, 25 at 43.
Abangan ang iyong kapalaran bukas.